Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, June thirty, twenty twenty-five. At meron naman po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin para ito po ay makakatulong o kayo po ay lapitan ng swerte. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad mga kajansky. Ito ay makakatulong ditong money oil ay malakas mag-attract ng swerte sa anumang uri ng sugal ng inyo pong sasalihan. Sinakailangan na ang uh, money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang bibisa. So sa mga gusto pong umorder, pwede po kayo mag-P M sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At sa inyo naman pong favorite lucky number na inyo pong laging tinatayaan, pwede nyo pong subukan, i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, mababa ang loob mo ngayon, kaya't hindi nakakapagtaka kapag hindi mo pinatulan ang iyong mga kaaway. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, twelve, twenty-seven, thirty, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Taurus, pairalin mo ang kababaang loob, talo ng may mababang loob ang mga nagyayabang at sobrang mapagmataas. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, twenty, twenty-five, thirty-four at forty-two. Para sa mga taong Gemini, malilihis ang pagpupursige mong umasenso dahil maniniwala ka sa sinasabi ng iba na magandang unahin ay ang pagpapakita ng awa sa mga mababang nilalang. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-one, twenty-four, thirty-three at forty-four. Para sa mga taong Cancer, dumating na ang takdang araw upang lumigaya ka, kaya't huwag mong palalampasin ito. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, two, thirteen, twenty-two, twenty-six, thirty-five at forty-three. Para sa mga taong Leo, mabibihag mo ngayon ang mga taong asa ng asa. Susundin nila ngayon anumang iuutos mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, one, fourteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-eight at forty. Para sa mga taong Virgo, kung saan ka madadalian, yun ang piliin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eleven, sixteen, twenty, twenty-two at twenty-four.
Para sa mga taong Libra, hadlang sa pag-asenso ang emosyon, kaya't maraming oportunidad din ang di mo makukuha dahil sa pagpapatangay mo sa emosyon. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, twelve, twenty-eight, thirty-one, thirty-two at thirty-six. Para sa mga taong Scorpio, sasarap ang buhay mo kung haluan mo ito ng pait at tamis. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, sixteen, twenty-nine, thirty-five at forty. Para sa mga taong Sagittarius, hanapin mo ang mga bagay na pinanggagalingan ng inyong inspirasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-two, thirty-two, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Capricorn, lakas ang kailangan ng mahina. Mahina ka, kaya't hindi nakakapagtakang hanapin mo ang magpapalakas sa'yo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, fifteen, seventeen, twenty-seven, thirty-four at forty. Para sa mga taong Aquarius, bakit kaya parang kinakabahan ka ngayong tag-ulan? Ang tunay na dahilan ay hindi ang pagbaha, dahil nasasagap mo na ang isang nakakayanig na pag-ibig. Ang iyong mapalad na kulay ay apple green. Ang iyong mamaswerteng numero, six, ten, eighteen, twenty-five, thirty-five at forty-four. Para sa mga taong Pisces, papalakas ng papalakas ang antas ng iyong swerte, kaya't papalaki rin ng papalaki ang panalo mo. Huwag mong kaligtaan na ang mga swerte ay pinapalagahan at hindi sinasayang. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twelve, twenty-three, twenty-nine, thirty-eight at forty-two.